Hello mga mi, good morning. Kamusta kayong lahat? So, gagawa tayo ng ano mga mi. Gagawa tayo ng pang-almusal ng dalawang alaga ko. So, yung gusto nila is patatas at saka nuggets. So, pero yung patatas is gagawa tayo ng, magluluto tayo ng konti lang guys dahil yung mantika natin is konti na lang din talaga. Hindi nakapag-grocery. Nakapag-grocery si Mudra nung last week ata, pero hindi siya bumili ng ano, mantika guys. So, ito yung french fries ang lulutuin ko. May ma- marami kaming patatas, pero ito yung madaling lutuin lang guys, yung frozen na siya dahil yung mantika nga namin is sobrang liit na lang talaga sa kawali. So ito, madali siyang lutuin kumpara doon sa fresh na ano, patatas ito. Ayan. Marami kaming patatas guys ito. Ayan. So mamaya isilinisin natin to dahil parang may mabaho, naamoy ako na mabaho. Siguro may bulok. Yung patatas namin is kapag bulok siya is sobrang baho niya talaga. Sobrang baho niya. So may mabaho siya dahil ayan. Kapag bumibili yung amo ng amo ko ng patatas is sobrang dami talaga. Ayan, tignan niyo yan. Ayan. Ito sana yung lulutuin ko kasi gusto ko mas mauna tong maubos dahil ayan, meron may sira na din, ayan. Hmm. Kaya lang yung mantika natin. Matagal kasi ito mga mi maluto. Matagal siyang lutuin. So, yung mantika natin, okay lang sana kapag yung mantika natin is madami. So, ito lang yung lulutuin natin dahil madali ito siyang lutuin. So, ito lang yung gusto ng alaga ko. So, konti lang yung lulutuin natin. Dahil magluluto din tayo ng ano, nuggets. So, may ano kami dito, may ketchup kami dito dahil nag-order si Mudra kahapon ng limang pirasong ketchup. Nag-order yung amo ko kahapon ng shawarma. So, may kasama siyang ketchup. So, kaya yung alaga ko is nagpaluto siya sa akin ng nuggets. Kasi kapag walang ketchup, mga mi, is hindi talaga yung kakain ng nuggets kapag walang ketchup. Ayaw niya talaga. So, may ketchup tayo dito, limang piraso is para sa kanya na to. So, mag-ano tayo. Hindi pa ako nakapag, ano, hindi pa ako nakapaglinis. So, walang pasok yung alaga ko. Absent sila. Eh, ewan ko sa amo ko. Every, every Thursday, mga mi, is hindi sila pumapasok. Pero yung amo ko is pumasok siya. May pasok siya. Yung dalawang alaga ko lang is hindi pumasok. Dahil sabi ni Madam kagabi is hindi daw papasok ngayon yung dalawang bata. Pwede na ata. Hindi na maubos kasi may, ano, may patatas. So, kapag hindi nag-grocery yung amo ko, mga mi, is wala talaga. Ayan. Patatas ang marami dito sa bahay. Dahil yung last week nag-grocery siya, is sobrang daming patatas, mga mi. Sobrang daming patatas na binili niya. So, bumili pa siya ng ganitong patatas na frozen, tatlong plastic ata. So, kaya gusto ko sana talaga unahin yung fresh na patatas. Kaso nga lang yung mantika. Kailangan maraming mantika kasi matagal din maluto. So, ito lang yung mantika namin, guys. Maliit na lang siya sa kawali. Ayan, di ba? Hindi siya nag-grocery. Pero sinabi ko naman kagab eh, kahapon sa kanya, sabi ko wala na, wala nang mantika. Sabi niya bibili daw. Ewan ko kung kailan siya bibili.
Ganyan kami dito sa bahay guys. Kapag naubusan talaga kami ng ano, ng pagkain sa ref, wala talaga yan. Kasi yung amo ko is minsan lang yan nag-grocery. Minsan lang yan siya nag-grocery. So magluto na tayo dahil naglilinis pa ako guys. Para pagdating ni Mudra, mamaya, mga twelve or one pa man yun ano, uuwi. Para ayun. I-microwave ko lang mga mi yung ano, yung kahit one minute, yung ano, yung nuggets mga mi. Para hindi na siya frozen. So buksan natin yung bintana para yung amoy is lalabas. Tapos nakasirado din yung pintuan natin. Kasi kapag nakabukas yung pintuan, yung amoy is umaabot doon sa taas. Ito na yung dalawang ano natin. Dito ako magluluto ng ano guys, ng fries. Tapos doon yung nuggets. So, mamaya na ako magsaing din para sa akin. Ayan. May manok pa naman kami. Magluluto tayo ng manok. Mantika lang yung ano, mga mi. Naubusan lang talaga kami ng mantika dahil nung grocery si madam is siguro nakalimutan niya. Ayan. Mga gulay, meron naman. Mga talong, marami kaming talong mga mi. Masarap yun kapag itorta. May mga itlog din kami. Dahil nung nag-grocery siya is bumili siya ng tatlong tray na itlog. Ang dami. Siguro naka-promo, ayan. May marami kaming itlog. Kaya kung nag-grocery yung amo ko mga mi, hindi yan masyadong karamihan dahil apat lang naman kami dito sa bahay. Tapos mga babae pa lahat. So, ako kung anong gusto kong kainin, ako na lang yung naghahanap ng paraan kung anong lulutuin ko para sa amin ng dalawang alaga ko. Ganun lang. Kasi yung amo ko is hindi siya masyadong kumakain. Tuwing hapon is umiinom lang siya ng kape. Tapos, sandwich. Yun lang. Yun lang yung kinakain niya. Hindi kami, hindi siya nagsasaing. Ewan ko dyan. So, ayun lang mi. For today's video mga mi. Ayan. Ingat kayo palagi. God bless. Love you all.